Pag-usapan pa natin ang kaibahan ng heat index at aktwal na temperatura kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, gaano ba kabilis na susukat itong, o ga- gaano kabilis o katagal na susukat itong heat index?
Mhm. Pops J, nung pumunta tayo dun sa Weather Observatory ng PAGASA, ah, sinilip nga natin mismo yung ano, yung mga instrument nila na ginagamit para sukatin nga yung temperature.
Oo. Yes. Oo.
And karaniwan daw para malaman yung heat index kasi nag-start sila from eight A M onwards hanggang hapon at gabi yan.
Oo. Mm.
Ano lang eh, three to five minutes yung um, para ma- malaman nila, makakuha sila ng data dun sa temperature or dun sa thermometer.
Mm.
Tapos after nun, dun na nila kukunin yung data and may mga kukumputin pa sila na i- i-analyze pa nila. Tapos ah, sa final result, yun na yun, yun doon na natin malalaman yung heat index. Pero sa isang buong araw kasi, regularly yan, eh, parang typically hourly nila ginagawa yung pagsusukat.
Mm. Ah, talagang monitoring ang ginagawa, ano?
And mhm, ongoing sa buong araw yun, Pops J.
Oo. Sino-sino lang ba, Francis, ang pwedeng gumamit ng mga instrumento na nakita na interrelated, ano?
Mhm.
Ah, may isang uh, face, halimbawa, yung pinakita sa atin na aparato.
Mhm.
Tapos, doon sa loob ng kwarto, eh, i-compute pala kung anong makukuha na data, no? Doon sa temperature para makuha ang heat index. Pag mahina ka pala sa math, eh, mahirap dito <laughs> magtrabaho sa PAGASA.
<laughs> Yes, Pops J.
So, ah, sino lang ang pwedeng gumamit ng ganyang aparato? Ah, talaga bang mga siyentipiko lamang o PAGASA?
Actually, Pops J, kahit sino naman pwedeng gumamit nito.
Oh. Okay.
Kasi ah, may mga nakita rin tayo sa social media, may mga independent na nagche-check ng temperature sa kanilang mga lugar.
Mm. Mhm.
Basta meron ka ng mga aparato, ng mga weather instrument na available naman sa market na pwede mong mabili.
Oo.
Pero ayun nga, syempre, kailangan natin ng enough knowledge on how to measure yung ganitong klaseng mga data.
Oo.
And, pero ah, Pops J, sa mga L G Us, meron na rin silang mga ano eh, kanya-kanyang mga.
Yes, oo.
Halimbawa sa Quezon City, meron na rin sila sa L G U nila na nagsusukat ng sarili nilang temperature aside sa kinukuha nilang data from PAGASA.
May Okay. May sarili silang departamento, yan ba sinasabi mo, na o i-monitor yung weather.
Mm-hmm. Yes, Pops J. Mm-hmm.
Ah, minsan nakikita natin, ano, at yung mga kababayan natin na sinasabi nila, oh, wag na kayo muna lumabas ng bahay kasi medyo deadly o hindi na kaaya-aya talaga.
Mm-hmm.
Ah, paano umaabot sa puntong nasasabi ng ah, ating mga weather foreca- forecaster yan?
Mm. Meron kasing, Pops J, na effect-based classification system yung PAGASA.
Okay.
Doon nila sinusukat kung ano yung klase, kung gaanong kainit yung pwede nating maramdaman for a certain period or base sa forecast nila.
Oo.
Halimbawa, ah, kanina naglabas sila ng forecast na pwedeng umabot ng forty-two degrees Celsius yung temperature dito sa Metro Manila, and sinasabi nila na kapag ganun yung temperatura ay nasa danger level ito.
Mm. Mhm. Ayun, danger level.
Mm-mm. And kapag lumagpas naman sa fifty-two degrees Celsius, extreme danger level, and yun talaga pinaka-vulnerable doon yung mga ah, nasa labas and pwedeng makaapekto yun sa heat stroke.
Oo, oo. Oo.
Yun, yun, yun talaga yung kumbaga pinaka-imminent sa ganong klaseng temperature, yung higit fifty-two degrees Celsius.
Oo. Ah, okay. At nasasabi rin nila na ito ang pinakamataas na temperatura o heat index sa mga panahon ngayon kumpara nung isang taon. Ibig sabihin may comparative uh, analysis pa silang isinasagawa.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm, Pops J.
Oo. So ang direksyon eh sinasabi nga ng mga siyentipiko eh painit ng painit, no? Pataas ng pataas ang heat index at yung temperature. Ito ba eh uh, matiyagang uh, binabantayan o tinututukan ng PAGASA?
Yes, Pops J. Actually, nag-start itong pagsusukat nila ng heat index twenty fourteen, pero hindi pa yan regularly or kumbaga yearly nilang ginagawa.
Oo. Oo. Oo.
And uh, nitong mga nakaraang taon lang sila nag-start talaga na every dry season, maglalabas sila ng ganitong uh, mga data kasi nga para magbigay din ng caution or babala sa publiko na kailangan nilang maghanda kasi matataas yung mga temperature na pwede nating maramdaman ng ating katawan at mahalaga yan na uh, inaalam nga natin para mas maging ano nga tayo, ready para dun sa forecast na ibibigay ng PAGASA sa mga temperature.
Mm. Mm. Oo. Naitala yung pinakamataas na temperatura nitong nakalipas na Sabado lamang. E nagkataon kami ni Ivan e nasa Subic, Zambales, <laughs> napakainit sa Central Luzon.
Mm-hmm.
Okay, ano ang naitalang pinakamataas naman na heat index ngayong tag-init?
Actually, Pops J, Zambales ang may pinakamataas na heat index.
Naku, jackpot pala kami, oo.
Nitong uh, nakaraang linggo, nasa fifty-three degrees Celsius yung heat index na naitala so far this year na yun nga, pinakamataas na heat index at uh, inaasahan pa natin yan na uh, magtatagal pa from, uh, I mean, simula or sa susunod na buwan, this uh, coming May, at uh, yung fifty-two degrees Celsius na yun, hindi malabong mauulit-ulit, lalo na sa mga uh, mga areas, halimbawa sa mga low-lying areas, sa mga coastal areas or malapit sa dagat, kasi yun yung mga lugar na ano talaga eh, nakakaranas ng matataas na heat index at temperature.
Mm-hmm. Oo. Oo. Mm-mm. Mm-hmm. Aangat pa yon. Oo. Mm-mm. So, posibleng humigit pa sa fifty-three. Yan ba sinasabi natin?
Mm, yes, Pops J, hindi inaalis ng PAGASA yung possibility na yun.
Ah, impossibility na. Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.